Nano man ni si Mama gahatag exam niya man? Ka-unfair gid katama. Wala ko na lang ma-perfect kay.
Ay, 3 na ko di ka oras. Way gid gyapon minaulik. Gidugay ara nang anak ko. Di palanyagan na.
Ay, masuyaan naman ko ni tatay. Wala ko naman ni ma-perfect akon exam.
Kumusta na to ya ang exam ya? Wala gid ya isda di. Way gid kami sulod-anon ni karon. Ara na saw.
Oh, Tay, gaano ko da?
Ari o, gapamunit kay way ta sulod-anon sa balay.
Wala pa ta sud-an sa balay yaw?
Ah, wala eh. Kaya to, hindi na ta to pautangon sa tiyangge. Ano nang dala mo?
Ah, piece paper ko, Tay, eh. Ang exam gina si ma'am.
Te, pila score mo? Perfect, hindi?
Ah, 1 to 5, Tay. 4 lang ko.
Oh, sus Maryosep. 1 to 5 lang gina-exam nyo, nak. Way ko pa ma-perfect. 4 ka lang.
Kaya ko man tani perfect ko, Tay, eh. Kaso ka-unfair kay ma'am.
Ikaw bala, marason ka gid. Kaya perfecton. Ti ngaa way mo perfect? Kag paano nangin unfair si ma'am mo?
Ari, piece paper ko, Tay, oh. Lantawa. Kung hindi unfair na.
Be. Kasimple man lang sa exam nyo. Pagtambalin ang mga salita sa hanay A sa mga salitang kaugnay sa hanay B. Mama, papa, ate, kuya, tito, tita, lolo, lola. Pangit.
Eh, nakita ko ng rason. Kung ngaa wala ko na na-perfect.
Naintindihan ta ka, nak, naintindihan ta ka.
Bisan ikaw guro, Tay, hindi mo na pag-answeran. Sugot ka nga pangit ka. Gwapo ta ya, Tay. Diba? Lakat ko ah.